Laki na ng gulong niya. Kunti na lang sasayad na siya sa lupa kahit naka-center stand siya. So yun mga master, nandito na naman tayo sa secret shop. <laughs> Yan, secret shop natin mga master. So marami pa tayong nakapila na motor doon na gagawin. No? So yun mga master, kasi nga ah, uwi tayo ngayon ng probinsya, no? So bali schedule natin sa linggo pa sana, kaso kailangan na natin umuwi kasi walang mag-aasikaso doon. Yun, ah, uh, uh, ito, uh, yung gulong natin, no? So medyo makapal pa naman to. Ayan, no? Pero kasi uh, gusto kong palitan na. Para kasi layo ng babiyahe natin, three hundred sixty kilometer kung di ko nagkakamali, ganun mula dito sa atin, no? So layo ng babiyahe natin, magpapalit tayo ngayon ng gulong. Ang size nito is one thirty by ninety by ten, no? Titingnan natin kung magkakasya ba to sa Burgman, no? Pero may napanood ako, kasya naman, kaya <laughs> wala kasing ibang size na mabili. So ito na yung binili ko. So yun, ang tatak nito, ayan, oh. So yan ang tatak niyan. So yan mga master, uh, kakabit natin. Ako lang yung magkakabit. Ayan, so palagi naman. Ayan, so meron tayo ditong gamit, no? Ayan, oh. <laughs> Panikwat. Ayan, tayo lang magkakabit. So tatry natin kung magkakasya tong uh, one thirty by ninety by ten. So tara, let's go. So yun na nga mga master. Tapos na natin kabit ang gulong. Ayan, meron tayong ano doon, admirer. <laughs> So yun, no? Yan, ang size niyan mga master. Ayan, kita nyo naman. Dali ah. one thirty by ninety by ten. Ayan, oh. Tapos yung spike niya ganyan pa, oh. Pang, para siyang ano, pang sports. Ayan, oh, pang, pang, parang pang off-road. Tawag ba sa spike na yan? Yan. So yan, laki niyan mga master, one thirty by ninety. So kasyang kasya naman mga master, walang sayad dyan, oh. Pag inikot natin, wala, oh. Kaya nga lang, yung tapaludo natin dito, di ba may tapaludo pa dito, hindi na pwede. Hindi na kasya. Pwede siguro, ewan ko lang kung i-adjust, pero talagang hindi na pwede. Kaya tatanggalin na yung tapaludo. Pero yung one hundred thirty by ninety by ten sa mga nagtatanong dyan, swak na swak yan kay Burgman. Ayan, oh, walang sayad, oh. Walang sabit. Yan, di yan sumasayad doon mga master. So yun lang mga master, sa mga nagtatanong kung kasya ba ang one thirty by ninety by ten kay Burgman. So tingnan nyo naman, oh, parang laki. Laki na ng gulong niya. Kunti na lang sasayad na siya sa lupa kahit naka-center stand siya. So ganun siya kalaki. Kanina nga, ah, talagang akala ko hindi talaga siya magkakasya.
So nagbaka sakali na lang ako dahil may napanood din ako sa vlog, no? Nakasya yung one thirty. So yan. Sinalpak natin one thirty by ninety by seventy. Yan. Ay, <laughs> may one thirty by ninety by ten. Then mga master, kasi nga babiyahe tayo na malayo. So try natin yan, ibiyahe na malayo, no? Yan. So okay. Yan, nandito tayo sa secret shop. Ang yung gulong pala na yan, tayo lang nagkabit, tayo rin nagbaklas, nagpalit. Lahat tayo na gumagawa. Ba? So yun lang mga master. Gang gang.
Nakahubad ka.